Hello guys, good morning, good morning. So meron tayong 9.6 dito. Try nating ibili ng crypto ito. So nakita ko na yung advantage ng may malaking puhunan or may malaking pera ka na ginagamit pang trade. Kasi eto before, ginagamit ko tong nagtitrade, bumibili ako 1,000, 500. Ang kinikita niya, yan, ganyan, piso, swerte na pag may 20, ganyan. Pero pag halimbawa pala, malaki yung puhunan mo, tapos babantayan mo lang siya ng 1 hour, ganyan. 1 hour, 2 hours, hintayin mo siya na lumaki, tumaas. Mas malaki yung nagigain mo. So, maghanap tayo dito ng may magandang galaw. Stellar. Itong coin na to, napakalikot na ito eh. So, maganda daw talaga pag maganda, malikot yung coin eh. Ito, puro paakyat yung ginawa niya. Puro paakyat. Bakit paakyat yung mga coins ngayon? May election kasi sa Amerika. And it so happen na yung presidente na nanalo, si Trump, pro ano siya, pro crypto. Ito yung promising dito sa Stellar eh. Tsaka ito rin maganda sa Maya kasi pinapakita niya yung buong history ng coin. Sa ano kasi, sa coins.ph kasi, yung 1 year lang yung pinapakita niya. Yung previous 1 year. Gaya niyan. Yan, naka 1 year yan. So makikita mo yung price niya before, last November 2023, at saka yung price niya ngayon. Diba? Pero pag naka-all ka kasi, nilagay mo yung all dyan. Yan. Papakita niya yung beyond that 1 year. Mula nung nag-umpisa yata to. Tignan mo itong pinaka-last niya dito. November 21, 2016. So that's so long. So makikita mo dito yung history niya na tumaas siya ng ganun, no, katataas. So makikita mo ngayon, makakapag-anticipate ka dito ngayon na posible kahit ganito yung galaw niya, matatakot ka kasi pag ganito. Kasi puro siya pataas, so anytime pwede siyang bumaba eh. Pero dahil makita mo na before, ganun siya kataas, so pwede niyang habulin kasi ulit yun eh. Kung makikita nyo, parang ginawa niya ulit yung ano, parang nag-repeat lang siya oh. Nang tumaas siya, nag all-time high siya nung 2018. Tapos after 3 years, nag all-time high ulit siya. So possible, after 3 years, mag all-time high rin siya dito. Kasi ganun lang naman yung mga crypto eh. Taas baba, taas baba lang naman siya eh. So marahil may nagpa-trigger dito sa 2018 na to, bakit siya tumaas? At itong 2021 or 2018 saka 2021, may nagpa-trigger dyan. And possible, ito rin yung nangyayari ngayon na may natitrigger din. So, napaka-promising niya. So, ngayon, nandito tayo. Kung titingnan natin yung hour, so from 22 kanina, ngayon nasa 27 na siya. So, pwede tayong, kung makita mo naman, ganun yung galaw niya. Puro pataas eh. Mula kahapon. Kahapon, 15 lang. Nung nakarang araw, 8 lang siya. Last month, ganun din, 8. 5. So, napaka-promising niya yung Stellar na to. Pero still, ano pa rin, ingat pa rin. Hanap tayo ng iba. Yung pinakamababa, itong crypto.com. Cro. Tingnan natin yung galaw niya rin. Hindi kasi siya ganun kagalaw. Ito, napakaganda na ito. So, sakto-sakto to. Sakto-sakto siya kasi nakababa siya ngayon, no? Kung uy, bakit? Bakit? Wala, nagloloko na siya. Dami sigurong nagtitrade ngayon sa Maya. Mataas lang kasi yung ano ng Maya eh. Mataas yung parang yung gas fee niya. Ito, pwede nga natin to i-take profit eh. Take profit ka natin to. Sama natin sa iti-trade natin. Para 10K tayo. Magkuha tayo ng 10K. Try natin. Nakabahan ako, boy. Pero okay lang. Pataas naman yung mga market eh. Ito, mataas din, no. Ikunin na natin to. Sa tingin ko yung Cro yung maganda. Kasi sobrang ano niya eh, volatile niya or yung galaw niya. Pero pag tiningnan mo yung overall ano niya, pataas siya. Ano ba yan?
On its way. It's on the way. Nako, ito yung problema. Sobrang daming nagtitrade ngayon guys. Loko-loko na siya. So tingnan natin. So puro gain yun guys ha. Kumbaga for now, siguro dahil sa pataas yung mga market, yung market, puro gain yun. So kaya naman, yun, take advantage lang din. May mga araw din naman guys na bumababa siya. Pero still, kahit bumababa yan, may baba taas, baba taas pa rin siya. Yun yung mahalaga na maliit lang yung gas fee kasi para madali mong mahabol yung ano, madali mong mahabol yung profit. So ito hindi pa tayo ano. So meron siyang ano no. Ito hindi ko kilala tong iba. Sobrang dami niya, nakakalito na. Pero anyway, balik tayo dun sa ano, Maya. Ayun no, kailangan niya ng password. Kailangan kong i-end tong ano guys, recording. Kasi magta-type ako ng password. So yun guys, continue na lang natin siguro sa ibang ano. Wala rin kasi akong makuha dito sa ano eh. Na bili ko na rin kasi yung funds ko dito sa coins. So, hindi ko, ayan o. So naghihintay na lang ako dito sa tatlo. Meron ako dito sa coins 3-5. So ngayon mababa pa sila oh. So yun, ganoon lang guys yung tingnan natin sa pagtitrade. Hindi ako makapag ano kasi hindi ko ma-post yung recording sa cellphone kasi ito, hindi siya napupost eh. Kailangan ko mag-type ng ano dito. Kailangan ko mag-type ng password. So for security reason, hindi ko siya ita-type kasi makikita. Hindi na kasi ako nag-e-edit guys kasi aksaya siya sa oras eh. Hindi siya ano eh, dami kong ginagawa eh. So papakita ko na lang yung ano no. Ano ba yung plano nating anuhan kanina? Ano ba yun? Kalimutan ko na. Makikita natin yun dito guys eh. Ano na nga ba yun?
Basta yung mababa lang yan eh. Ito, Shiba Inu. Tingnan natin. Ah, ito, magalaw to. Kaya mo, mababa siya ngayon, no? So, since lahat ng mga coins ngayon pataas. Yan, pataas siya, oh. Marahil itong pagbaba niya na to, temporary lang yan. Mamaya aakyat ulit yan. Naggaganyan kasi sila kasi yung sa mga bumibili at saka yung mga nagsisell, yung mga nagba-buy and sell. Kaya may mga ganyan na maliliit na mga fluctuation. Dahil doon sa mga bumibili, may kasi every time na may bumibili, for example, may bumili ng 100,000, tas as is lang, tataas yung ano niya, market price niya. Kasi nga, naging kilala siya. Kumbaga, the more kasi na tinatangkilik at binibili yung isang produkto, the more na tumataas yung value nito. So, kaya siya tumataas yung price. Pag may nagbebenta naman, since na tumaas yung price, siyempre nag-gain profit yung iba na bumili. So, ibebenta naman nila ngayon. So, pagbenta naman nila ngayon, bumaba yung market price niya. So, yan, kaya naman bumababa. Kaya baba, taas, baba, taas siya. Pero ang ano kasi, ang pinaka-general rule kasi is that ini-introduce siya ngayon ng mga government, ng mga tao, ng mga politicians, ng mga businessman, ini-introduce yung cryptocurrency sa mga ordinaryong tao, like sa akin. So, nai-introduce siya, nakikilala siya. So, tendency, bibili at bibili yung mga taong yun. Kasi, yun naman yung gusto ng mga tao eh. Makapag-earn ng hindi high risk. So, lahat ng mga tao na gusto ng hanap buhay ay naghanap ng negosyo na pwede nilang investan. So, nandyan yung mga typical na negosyo, tatayo ka and napakataas ng risk nun kasi hindi mo alam kung tatangkilikin ba yung produkto mo. So, nakagtindahan ako before, hindi ko naman alam na hindi pala malakas dun yung ganong tindahan. So, natalo ako. Siyempre, hindi ko na maibabalik yung mga renta ko, yung mga advance na binayad ko, pati yung ipag-ayos ko, bumili ako ng mga gamit, hindi ko na maibabalik yun. So, kaya talo yun. Totally lost siya. Pero dito kasi sa crypto, nandito pa rin yung pera mo, bumaba lang yung value. So, hintayin mo lang na tumaas. So, kaya safe na safe siya. Generally, as long as hindi mo gagamitin yung pera. Natatalo ka lang naman kasi dito. Kasi, kailangan mo ng pera and mababa yung value niya, mapipilitan kang ibenta. So, yun yung sa akin naman, sa side ko. So, as long as hindi mo need yung pera, natutulog yung pera, instead of i-save mo siya sa bangko, Mag-trade ka na lang. Diba? So, yun naman yun guys. Ganun lang naman. At yun lang yung titingnan natin. Gaya nito, maganda, promising tong ano. Yan, paakyat na siya guys. Shiba Inu, paakyat na siya. So, kung nag-invest tayo din dun kanina, yung nasa sa pinakamababa siya, malamang after few minutes, tataas na siya. Same na siya ng size dito ng nasa taas. Nag-ano ka na, nag-gain profit ka na. So, yun. Ganun lang yung tinitingnan ko guys. So, siyempre yung mga professional talaga na mga crypto traders, marami pa yan silang tinitingnan ng mga data. So, meron pa yan silang mga, basta mga linya-linya, ganyan. Linyahan nila yung ganyan. Para ma-sure talaga nila yung win. Pero, sa akin naman kasi, marahil, expert tayo dun sa prediction lang kasi din yung ginagawa nila eh. Kasi hindi naman nila alam kung tataas talaga o bababa eh. Ang tinitingnan nila is yung ganito prediction. Yan, ganyan, ganyan. So, hindi sila 100% accurate. So, pwedeng sabihin natin 90%, 80%. So, still, meron pa rin napakaliit na tendency na hindi sumang-ayon sa kanila, sa predictions nila, yung galaw. So, yun naman. Pero maganda yung may knowledge. Marahil siguro in the next few days, mag-aaral at aaral tayo para makuha rin natin yung mga ganong idea para sure win talaga din yung investment natin. So, tune in guys for more crypto information. So, marahil alam nyo na ito. Pero, yun. Salamat sa pagsama sa journey ko dito sa crypto trading. God bless.